Mismong si Senator Bato dela Rosa ang nagsabing pwedeng magamit laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga inamin nito sa Senado. Sa kabila niya, naniniwala pa rin daw si Bato na nagjo-joke lang ang dating Pangulo nang idawit siya nito sa death squad. Narito ang aking report.
Yariin ko yan.
Sa bibig mismo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte nanggaling.
Meron akong death squad, pito, pero hindi yung mga pulis. Sila rin yung mga gangster.
Itinuro pa niya si Senator Ronald Bato dela Rosa na isa raw sa mga namuno noon sa death squad, bagamat itinanggihan ni Dela Rosa.
Yung isang senador, yan ang nakaupo dyan, si Senator dela Rosa. Death squad rin yan.
Ang mga pag-amin niya ng dating Pangulo pwedeng magamit laban sa kanya, ayon mismo kay Senator De La Rosa.
Alam mo bakit, sir?
Pwede. Pwede yan. Pwedeng magamit yan against him. Lalong-lalo na under oath siya, di ba? Nagsalita siya doon. So, depende na sa kanya how is he going to defend himself.
Ayon nga sa ilang mambabatas, maari itong gamiting basihan para sampahan ng kaso ang dating Pangulo. Pwede nga rin daw itong magamit ng International Criminal Court o ICC sa kanilang investigasyon, pero hindi raw natatakot si Bato.
Wala na yung worry-worry na yan. Basta the fact remains that they don't have jurisdiction over the Philippines right now. Wala silang jurisdiction. Kahit na anong monitor nila dyan, wala silang jurisdiction dito sa ating bansa.
Muli ring iginiit ng senador na nagjo-joke lang si Duterte.
Walang compromise dyan. When you are
I know 100% nung sinabi niya na yung mga chief of police ko dyan dati, yung chief PNP na yan, nandyan sa kanan ko, mga membro, mga leader yan ng DDS. Alam ko nagbibiro siya.
Nagbibiro man o hindi, iimbestigahan pa rin daw ng Philippine National Police ang mga inamin ng dating Pangulo.
This will not stop the PNP from pursuing and investigating this case po. And he mentioned some names at tinutuko po niya yung ibang mga pulis po that will be used as lead and basis of the PNP.
Kinontra naman ng PNP ang sinabi ni Duterte na inutos niya sa mga pulis na bigyan ng baril ang mga drug suspect at udyukan ang mga ito na lumaban.
We value the human life, so wala pong pulis na susunod po sa ganito pong utos na bibigyan po ng baril ang isang suspect po just to make it appear na nanlaban po ito.
Hello. Yes, salamat kaayo, Mr.
Sa ngayon, hindi pa direktang masagot ng PNP kung mayroon ngang death squad si Duterte noon.
Chair. Just a temporary.
Pero dinodokumento raw nila ang lahat ng
Salamat, Mr. Chair.
Yan ang buhay ng pulis.
mga sinabi ng dating Pangulo sa pagdinig ng Senado, maging sa Quadcom hearing ng Kamara. Sa isang pahayag naman, sinabi ni dating Senador Antonio Trillanes na naipadala na sa ICC ang transcript ng hearing sa Senado at Quadcom.
Sabi ng tatay mo sa akin, sir, you do
Kasama raw sa ipinadala ang kopya ng mga pahayag ni Duterte nang umamin siya tungkol sa Davao Death Squad at
SP Pro Tempore Trillanes in setting the tone that this
Pilipinas.
paghikayat sa mga drug suspect na manlaban.
Alam mo bakit, sir?
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.